Hello guys, good morning. Bago lang tayo natapos sa PIC ng ating Police Regional Office 10 kasama ang ating acting Deputy Regional Director ng Police Regional Office 10 na si Police Colonel, soon to be one star to, si Police Colonel Danilo Bacas, at kasama ang ating Chief of Staff at ang ating DRDO at ang buong tropa ng Regional Headquarter ng Police Regional Office 10 sa isinagawang PIC at ang red teaming activity at monitoring ng mga tropa dito sa Police Regional Office 10. Kaya ngayon guys, dahil tapos na, so babalik na tayo sa opisina para na rin po sa ating mga araw-araw na gawain bilang public servant. At hintayin rin ninyo yung ating mga programa sa Regional Police Community Affairs and Development Unit ng Region 10 na pinamunuan po ni Police Colonel Amante Suriaga at kasama ang ating team leader na si Ma'am Chanel Falconete. At shout out sa lahat ng RPCADU 10 at siyempre sa buong PNP Region 10. Maraming salamat po sa matagumpay na pagsalubong ng ating bagong taon, 2024, at yung celebration ng Yuletide season. Patuloy lang po tayo magsiservisyo para sa bayan at laging handa para po masiservisyohan natin ang ating mga mamamayan. So, ginawa natin ito dahil gusto natin maparating din sa inyo yung mga information na dapat nating malaman sa serbisyong Cardo, serbisyong may puso para sa ating mamamayan. Serbisyong Cardo po mula sa ating puso at sa isipan, sa pagkakaintindi sa trabaho natin bilang mga public servant. Di man tayo perpekto, pero ginagawa natin ang dapat at kaya nating magawa. Hindi man tayo maging malinis sa lahat na tao. Ang importante, alam natin na ginagawa natin ito kasama ang pagsasakripisyo sa sarili, pagsasakripisyo sa buhay, pagsakripisyo sa oras para sa pamilya, para lang po makamit natin ang kapayapaan at tunay na kaligayahan ng sambayanang Pilipino. Ang ating kapulisan, kasundaluhan at iba pang men in uniform. Ako po, sumasaludo sa inyo dahil po itong trabahong ito ay kakaiba ikumpara sa mga ibang departamento. Dahil buhay po ang naitaya dito, buhay po ang ibinigay para sa taong bayan, buhay po ang ating iinaalay araw-araw. Hindi man tayo magiging masaya, pero magiging tapat tayo sa gawaing ito para po sa Panginoon, sa tao, at sa pamilya natin. Mabubuhay po ang ating pamilya kahit hindi tayo magsakripisyo sa sarili natin dito sa trabaho. Pero iba ang tungkulin bilang tawag po ng ating Panginoon para po magserbisyo. Iba-iba man ang ating mga tungkulin, iba-iba man ang ating mga duties at responsibilities, pero isa lang po ang ating adhikain na Ang tagumpay, yung kasayahan, kaligayahan ng ating mga mamamayan na mapalayo po sila sa mga kriminal at mga durugista. Pero ito po, makamit lamang po ito pag tayong lahat ay magkakaisa, magtutulungan, ang buong sambayan ng Pilipino. Hindi po ito kaya ng ating kapulisan lamang po. Gaya ng nangyari na accomplishment sa Misamis Occidental, doon mismo specifically sa Ozamiz City, naaresto po ang limang suspect sa nangyaring robbery incident sa mall mismo. At ito po ay nagpapatunay na ang kapulisan at ang mamamayan dapat po magkakaisa para magtulungan para sa ating bayan at lalo na sa ating mga local government units. Kung magkakaisa lamang po ang lahat, hindi mahirap na makuha natin ang hustisya sa mga biktima sa kamay ng mga criminals at iba't ibang mga manluloko sa ating bayan. Lalo na sa mga mamamayan nating walang ibang mapupuntahan. Mayroon pong programa ang ating PNP ng buong Pilipinas po, ang tinatawag nating Sumbong Niyo, Action Agad. Itong programang ito ay tututok sa mga problemang hindi masolusyonan basta-basta. At ito po ay direktang aksyonan ng ating The Humble Servant Chief PNP, Police General Benjamin Kasuga Acorda Jr. at ang buong team ng National Headquarter at ang ating RPCADU, lalo na sa ating PKG family na pinangunahan po ni Police Colonel Restituto Arcangel ngayon. At may programa din tayo na Police News Network, ang balitaan ng buong sambayan ng Pilipino sa mga ginagawang activities, programs and accomplishment ng ating kapulisan sa buong Pilipinas po. Lahat ng mga regions, mayroon po tayong mga correspondent. Yung PNN correspondent natin magbabalita sa mga highlight, accomplishment, activities, programs ng ating kapulisan para po maparating natin at matulungan ang mga media friends natin sa pagpapaabot ng mga balita at impormasyon may kaugnayan sa trabaho ng ating mga kapulisan. At ito po, hindi namin mapangako ang perpektong trabaho, pero ang buhay po ng ating kapulisan, kasundaluhan at mga men in uniform, inaalay po ito para sa ating mga kababayan. Pero hindi lahat ma-perfect natin ang ginagawa natin at hindi rin lahat ma-please natin ang mga taong nasa paligid natin. Iba-iba ang paningin, iba-iba rin ang paniniwala, iba-iba rin yung kanilang mga analysis sa buhay. Kaya tanggapin natin yan at ipagpatuloy natin ang gawain para sa ating bayan. Maraming salamat po, hanggang sa susunod. Kita-kita po tayo dito lamang po sa ating Facebook page kasama ang RPCADU or PKG Northern Mindanao Facebook page para po sa mga balitaan at impormasyon may kaugnayan sa ating PNP Works dito sa Police Regional Office 10. Maraming salamat at God bless everyone.